Pangkalahatang ideya ng LiveGood. Ang LiveGood ay isang kumpanyang nakabase sa US na nakatuon sa direktang pagbebenta na dalubhasa sa mga produktong pangkalusugan at serbisyong digital. Layunin nitong magbigay ng abot-kayang solusyon sa kalusugan upang maging accessible ang wellness para sa lahat nang hindi kailangang gumastos ng malaki. Aming mission sa LiveGood, simple lang ang aming misyon: tulungan ang mga tao na maging at manatiling malusog nang hindi kailangang gumastos ng malaking halaga. Naniniwala kami na dapat may access ang lahat sa dekalidad na mga produktong pangkalusugan at serbisyo, anuman ang kanilang budget. Pamunuan ng LiveGood. Ben Glinsky, CEO, may higit sa 20 taong karanasan sa pamamahala ng matagumpay na kumpanya sa industriya ng suplementong nutrisyon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, layunin ng LiveGood na magkaroon ng makabuluhang epekto sa larangan ng wellness at tulungan ang mga tao na maabot ang kanilang mga layunin sa kalusugan. Ryan Goodkin, Direktor ng Pag-unlad ng Produkto, siya ang namumuno sa paglikha ng mga makabago at dekalidad na produktong pangkalusugan na naaayon sa pangako ng LiveGood sa kalidad at kalusugan. Lisa Goodkin, Direktor ng Edukasyon sa Produkto, pinamumunuan ni Lisa ang mga inisyatibong pang-edukasyon ng LiveGood. Tinitiyak na ang lahat ng miyembro ay may sapat na kaalaman upang epektibong magamit at maibahagi ang aming mga produkto. Nauder Khazan, Direktor ng Network Marketing, pinangungunahan ni Nauder ang mga pagsusumikap sa network marketing, nagbibigay ng gabay at suporta sa lumalaking komunidad ng mga affiliate. Ang kanyang layunin ay bumuo ng matatag at masiglang mga koponan na maaaring makinabang sa malaking potensyal ng kita sa loob ng LiveGood. Aming mga produkto. Nag-aalok ang LiveGood ng malawak na hanay ng mga produktong maaaring magbago ng buhay. Lahat ng aming produkto ay gawa sa pinakamataas na kalidad ng mga sangkap mula sa malilinis na lokasyon sa buong mundo at ginawa sa mga pasilidad na pandaigdigang klase. Lahat ng aming produkto ay gawa sa USA, inaprubahan ng GMP, Good Manufacturing Practices, sinuri sa laboratorio para sa kadalisayan at bisa mga kategorya ng produkto: kalusugan ng kalalakihan, pangangalaga sa balat, pampalakas ng imunidad, suplementong nutrisyon, paglilinis ng katawan, pamamahala ng timbang, kalusugan ng kababaihan, anti-aging, pampalakas ng enerhiya. Ang bawat produkto ay maingat na ginawa gamit ang pinakamahusay na natural na sangkap upang suportahan ang pangkalahatang kalusugan at wellness. Paano mag-order ng mga produkto? Maaari kang bumili ng mga produkto ng LiveGood bilang isang consumer o miyembro. Mga consumer, nagbabayad ng karaniwang presyo sa tingi; mga miyembro, nagbabayad ng mas mababang diskwentong presyo. Bilang miyembro ng LiveGood, maaari kang makatipid ng hanggang 75% sa mga produkto kumpara sa karaniwang presyo sa network marketing. Paano maging miyembro ng LiveGood? Madaling maging miyembro ng LiveGood. Sundin lamang ang mga hakbang na ito. Magparehistro gamit ang link ng iyong sponsor, magbayad ng buwanang bayad sa pagiging miyembro na 9.95, bumili ng mga produkto sa presyo ng wholesale para sa mga miyembro. Ang mga miyembro ay nakikinabang sa malaking pagtitipid, access sa mga eksklusibong diskwento at kakayahang lumahok sa aming kapanapanabik na programa ng affiliate. Nais mo bang kumita ng pera sa LiveGood? Kung interesado kang kumita ng hanggang $2,000 o higit pa bawat buwan, nag-aalok ang LiveGood ng natatanging pagkakataon upang bumuo ng isang negosyo habang isinusulong ang wellness. Bilang isang affiliate ng LiveGood, may pagkakataon kang kumita ng walang limitasyong kita sa pamamagitan ng isang napatunayang plano ng kompensasyon. Pangkalahatang ideya ng plano ng kompensasyon. Ang plano ng kompensasyon ng LiveGood ay nakaayos gamit ang isang makapangyarihang modelo ng unilevel at forced matrix na nag-aalok ng 7 paraan upang kumita. Tandaan na ang mga ito ay hindi garantisadong kita. Ang mga resulta ay nag-iiba batay sa individual na pagsisikap, kwalipikasyon sa ranggo, awin pagganap. Lingguhang fast start bonus, kumita ng isang beses na $25 na bonus para sa bawat bagong affiliate na mag-enroll sa ilalim mo para sa $49.95. Maaari kang kumita ng mga bonus mula sa mga bagong affiliate hanggang sa 10 antas ng lalim, depende sa iyong ranggo. 2x15 Matrix Monthly Commissions, kumita ng 0.25 bawat buwan mula sa bawat aktibong miyembro na nagbabayad ng 9.95 na buwanang bayad sa pagiging miyembro. Habang umaakyat ka sa ranggo, tumataas ang iyong potensyal na buwanang komisyon, bronze and silver rank hanggang 4,095.50 bawat buwan, gold and platinum rank hanggang 8,191.50 bawat buwan, diamond rank hanggang 16,383.50 bawat buwan. Matching bonus, kumita ng 50% ng kinikita ng iyong mga direct referral mula sa kanilang matrix commissions. Halimbawa, kung ang iyong direct affiliate ay kumita ng $2,000, maaari kang kumita ng karagdagang $1,000.
Retail commissions, kumita ng 50% ng pagkakaiba sa pagitan ng presyo ng miyembro at ng presyo ng tingi kapag nagbebenta ka ng mga produkto sa mga retail na customer. Influencer bonuses, kumita ng hanggang 100% ng pagkakaiba sa pagitan ng presyo ng miyembro at ng presyo ng tingi kapag nagre-refer ka ng mga retail na customer. Diamond bonus pool.
Makibahagi sa 2% ng kabuuang benta mula sa lahat ng membership at benta ng produkto na pantay-pantay na hinahati sa lahat ng affiliates na may Diamond Rank, Crown Diamond Bonus Pool, makibahagi sa 0.5% ng kabuuang benta mula sa lahat ng membership at benta ng produkto na hinahati sa lahat ng may Crown Diamond Rank. Mga kwalipikasyon sa ranggo. Upang umangat sa mga ranggo at makuha ang mas mataas na potensyal ng kita, kailangan mong matugunan ang mga sumusunod: Bronze, 2 personal na na-enroll na aktibong miyembro; Silver, 10 personal na na-enroll na aktibong miyembro at 20 total active members, or 3 bronze na affiliates na may tig-20 aktibong miyembro; Gold, 30 personal na na-enroll at 100 total active members, or 3 silver na affiliates na may tig 100 aktibong miyembro; Platinum, 100 personal na na-enroll at 500 active members, or 3 gold na affiliates na may tig 500 active members; Diamond, 3 platinum na affiliates na may kabuuang 2,500 active members, o 2,500 active members na walang higit sa 500 mula sa isang linya. Sumali sa LiveGood Team. Kung isa kang masigasig at ambisyosong tao na nais bumuo ng matagumpay na negosyo, ikinagagalak kong makipag-partner sa iyo. Sama-sama nating itatayo ang isang napakalaking organisasyon sa buong mundo. I-click ang link sa ibaba upang sumali sa aking team at simulan ang iyong paglalakbay sa LiveGood.